Ang Ozempic ay isang prescription drug, no?
Mhm. Mhm.
Kasi ito ang talagang pinaka-indication ng Ozempic ay para sa pagpapababa ng blood sugar. So sa mga may pasyenteng may type 2 diabetes, no?
Mhm.
So yun yung pinaka-indication ng Ozempic. Although isa sa mga nakita na maaaring benepisyo ay ang pagpapapayat. But pumapayat yung mga tao. But please take note, hindi ito binibenta talaga as a weight reduction drug. No?
Mhm.
Hindi ho ganun ang pagbenta sa kanya. No? So makikita ho ninyo yan na talagang hindi po siya, it's not a weight loss drug, but pwede ho makatulong sa pagpapababa ng inyong timbang.
Mhm. Pero Doc, sabi nga po ninyo, ito pong Ozempic eh para dun sa mga may type 2 diabetes. So, kung halimbawa po, dahil nga malinaw na nagre-result din siya sa pagbaba ng timbang, ano po yung risk kapag halimbawa eh yung isang tao eh wala namang diabetes, pero gusto lang talagang pumayat at uminom ng Ozempic para makapag-lose ng weight?
Yes.
Ano po yung risk nun?
Siyempre po, maaaring hong biglang bumagsak din ang sugar niya, lalong-lalo na kung may mga iba pa siyang mga gamot na iniinom, no?
Hmm.
Kahit po may diabetes siya, pero meron din ho siyang iniinom pang ibang gamot para sa diabetes, pwede hong bumaba ng husto yung kanyang blood sugar. And then, dapat ho tandaan ho natin na itong mga gamot na ito, no? Dahil kaya nga ho prescription drug eh. Ibig sabihin ho, may mga possible side effects po siya.
Yun.
Therefore, dahil doon sa mga side effects na yan, hindi ho talaga dapat na basta-basta ho natin kuhain ng hindi po prescribed ng isang doktor. Bigyan ko lang kayo ng halimbawa, no? Isa sa mga serious na side effect ay possible na tumor, no? Magkaroon ng tumor, kasama diyan ang cancer ng thyroid, no? So, importante na kayo po, kung kayo po ay kumukuha ng ganitong gamot, ay kayo po ay under the treatment po o guidance ng isang doktor, kasi yung doktor alam kung ano ho ang gagawin para ma-monitor ho kayo doon sa mga possible na side effects po nito.
Hmm.
Actually, Doc, yun na yung tatanong ko next eh, yung mga side effects. So, sabi niyo po kasi kanina, side effect ang pagbaba ng timbang o weight loss, and then isa na nga yun, yung pagkakaroon ng tumor. Ano pa po ang iba pang mga side effects na pwede nilang asahan?
Yes, pwede din ho magkaroon sila ng pamamaga ng pancreas o nung lapay, yung tinatawag ho nating pancreatitis, no? At kung may mga problema din ho sila sa kidneys, no? Pwede hong magkaroon din ho ito ng problema, no? Maaaring sa mga kung kayo po ay pwede pong magkaroon din ho kayo ng pagsusuka, pagtatae, no? So ito po ay mga ilan halimbawa ng mga posibleng maging side effects po ng gamot na ito.
Doc, sabi niyo po kanina, kapag ka uminom ka ng Ozempic na wala kang diabetes, possible na bumagsak ng husto yung blood sugar.
Yeah.
Ano po ba yung mga sintomas na makikita ng mga kapatid natin kapag ka sumobrang baba na yung kanilang blood sugar?
Yes. Yes, baka bigla ho mapapansin ho nila, bigla ho parang manlalamig ho sila, parang manghihina, no? Minsan sasakit ho ang tiyan, no? Na nanghihina, pinagpapawisan. So ito po ay maaaring palatandaan po ng biglang pagbagsak ho ng blood sugar.
Yeah.
Baka po meron din po kayong reminders dun sa mga nagte-take naman po ng Ozempic. Kasi minsan, di ba, nagkukonsulta nga sa doktor pero hindi naman sinusunod ang doktor. Pasikretong ginagawa kung ano na lang talagang gusto nilang gawin. So, mga do's and don'ts po dun sa Ozempic.
Siyempre, ano, no, importante na if you are under the prescription po, ito po ay under the prescription ng isang doktor, siguraduhin lamang po na tama po ang pagkuha ninyo ng gamot. Kasi siyempre, kapag sumobra ho kayo, ang problema baka ho sumobra kayo, ay ito po ay magdulot sa inyo ng mas malaking problema. As I said, ang isa sa malaking problema, serious side effects, ay pagkakaroon ho ng cancer. Pwede ho din magkaroon kayo yung tinatawag na multiple endocrine neoplasia syndrome.
Wow.
So, it's a form of cancer pero ibang klase ng cancer po. So, ito pong mga gamot na ito, hindi ho talaga ito dapat na kinukuha basta-basta ng wala hong, hindi po prescribed ng doktor. At yan po, pag kayo po ay nag-umpisang kumuha niyan, siguraduhin nyo lang din na bumabalik po kayo sa inyong doktor para sa ganoon, namomonitor po ng doktor kung ano po ang mga nangyayari sa inyo.
Baka mamaya ibang dosage pa eh.
Tama, tama. Oo.
No?
Yes.
Mali-mali pa yung dosage na makuha mo.
May nakikita nga ako sa TikTok, doktora, na talagang nagse-self-inject, ano. Pero okay lang man yun, basta alam kung paano, no? Pero paano kung hindi alam kung paano mag-self-inject, ano?
Oo.
Okay, guidance lang ulit before we say goodbye to Doktora Limpin. Sinabi nyo nga, type 2 diabetes, ano po. Kasi may mga nababasa ako sa online na parang, ako, ano, nasa spectrum ako dahil ako ay pre-diabetic. Parang ako nagsabi nung kagabi, ano? <laughs> Pero hindi, di ba?
<laughs>
Parang dapat may certain, ano ka talaga, level of, ano, no, nung condition for you to qualify, Doktora.
Yes, para sa mga kababayan po natin, Mga gamot po for diabetes, may kanya-kanya pong indication yan, no?
Mm.
So sabi nga, kung pre-diabetes lang ho kayo, hindi ho ninyo siguro kakailanganin ang Ozempic, no? But doon sa mga merong diabetes na type 2 at may mga certain levels po yan, then maaaring makatulong ho ang Ozempic sa inyo. But ang pinaka-importante, wag ho kayong basta-basta kukuha ng gamot na hindi ho prescribed ng inyong doktor. Tandaan ho ninyo, lahat ho ng gamot, meron hong side effects, no? At maganda na kapag ite-take ho ninyo yung gamot na yan, it will be under the supervision ng doktor kasi alam ho ng doktor ninyo kung ano po ang imo-monitor habang kinukuha po ninyo ang gamot na yan. And then, i-ano ko na lang, ano, kasi may sabi nga nakita sa isang clinic. Gusto ko na lang i-remind din ang lahat ng mga clinics na naririto sa atin bansa, no? Kung kayo po ay kung sakaling nagbebenta man kayo ng Ozempic, ano, siguraduhin pong registered po yung business ninyo, no?
Yes.
At siguraduhin ho ninyo, registered na kayo po ay nagbebenta ng gamot. At siguraduhin ho ninyo na kayo po ay meron pong pharmacist na naruroon po sa botika po ninyo. Dahil kung wala ho, then ano po yan, that will be against the law. Meron pong malaking ano po ang FDA, maaaring masarahan ho kayo. So, yung mga tao po na kumukuha ng gamot sa mga clinics, no, siguraduhin ho ninyong yan pong mga clinic na yan ay registered na magbenta, registered sila na botika po, no?
Yeah. To sell. Yes.
At meron silang pharmacist.